2,000 buwan-buwan para sa mga senior citizens. Pag tayo nandun, ayan ang unang-una kong gagawin at iuutos para sa mga lola at lola natin. Kalusugan at mga senior citizen. Pangalawa, siyempre edukasyon para sa mga estudyante. Allowance sa mga college students. Review center para marami rin maging scholar katulad ko. Makapasa rin sa UP Diliman at sa magagandang universidad. Yan ang pwede nating magamit para maiangat yung sarili natin sa kahirapan. Diba? At pangatlo, trabaho at kabuhayan. Para sa mga single parent. May mga single parents dito? Ayun, ayun, ayun. Yung ibang PWD, yung mga fresh graduate na walang trabaho, trabaho at kabuhayan. Yan po ang dala natin. Ulitin ko, tatlo. Kalusugan, lalo na sa mga seniors, edukasyon sa mga kabataan, at kabuhayan. Tutulungan namin kayong tulungan ang sarili ninyo.